Good morning! So ang ride ko ngayon is MTB ride ulit. Yung ultra gravel. <laughs> Pero di namin ko kompletuhin yung course. Kasama ko kasi ngayon si Sir Anthony na laging sumasali. So memorize niya na siguro yung track na yon. So parang chill ride lang kami ngayon sa kanya. Magte-trail ride lang kami, mag-MTB din siya. So dito yung meeting place namin, SM Clark. Si Sir nasa loob na. Kaan, nasa 10 kilograms lang pala pero full suspension. So yan, naka SRAM XX1. Tapos Hope yung brakes niya, Hope. This carbon po ito na sir? Yung frame carbon po na. It's Fox. Gaan, maganda. Magaan pa to sa mga gravel bike na ano, <laughs> mid-range. Ingat po ah. Yung mga bato. So walang putik ngayon, hindi umulan. Dry na dry oh. Tsaka naka-full sus si Sir Anthony. <laughs> Konti lang po eh. Walang wala yan. Ay, sa gilid, gilid.
Basa ka ngayon?
Yan ah, chill ride. Naninibago daw si Sir Anthony kasi puro na siya gravel eh. <laughs> Pero mas komportable yan. <laughs> Ayan, ayan na. Makabasa ulit. Ingat mo sa butas ah. Ayan mo lang. Ayan tayo. Yan, butas.
Bato-bato? Pangatlo ko na to. Kaso Ngayon ko lang sa race kasi, hindi mo na-appreciate na ganyan pala kalalim.
Aba. <laughs> Hindi, i-enjoy nyo na lang po kasi challenge naman. Hindi lang kita sa video pero ahon to. Diba sir? Mukhang flat sa video to eh pag pinapanood eh.
Hindi, papalitan ko to ng ano.
Ah po, sige po. Flat na.
Pa-flat ko kumukha no sa'yo.
Parang sa akin dito. Ganda ng daan, no? Si Sir Anthony kasi, kailangan niyang bantayan yung heart rate niya. Kaya sa mga ahon na ganito, yan, kailangan niyang i-relax ang sarili niya. Yan.
Pa-flat pedal ako na.
Ilalakad niya na lang. Para hindi masyadong tumaas yung heart rate niya.
Sa flat pedal kasi, malapit, madali kang makababa.
Pero lagi niya natatapos lahat ng events na sinasali niya. Wala pa yung ano, wala pa yung sinukuan.
Hindi, yung gravel ko sa Clark nila pagka
Lakas sumahon, no? Oh. Lakas sumahon yan.
kasama ka eh.
<laughs> Ahon po ito. Ahon lusong. Gandang lugar dito talaga.
Okay dito.
Yeah po. Tama ako sa ano, sa frame. Ayan. <laughs> Ayan,
Masarap din yung merong ano eh.
kasi
Yung meron ka nakikita ng napapanood.
dito ka dada.
Yes, sir. Maayos yung MTB, maganda.
Apo.
Masarap.
<laughs> Tuyong-tuyo dito ngayon. Walang kaputik-putik. Walang kahirap-hirap. Hindi ko lang na video pero may ahas. Mahaba-haba yung ahas. <laughs> Nasa daan tumatawid. Grabe, nang ilabot kami. <laughs> Ang slimy ng dating niya. Tindi nun. Kasi tahimik eh. Hindi niya naramdaman kami. So huminto kami sa harap niya. <laughs> Sir, grabe yung ahas kanina, no?
Oo, oh, laki.
<laughs> Nakakilabot yung ano niya.
Diyan. Haba.
<laughs> Monasteryo, ganun. Maganda po yung daan na to.
Hindi ka dumaraan doon sa ano.
Masarap magbike po dito. Chill lang, chill. Sarap ng daan.
20 kilometers pa lang.
Ate, buhangin. Uy.
Ah,
Ayan, tuyong-tuyo ngayon, ha. Tuyong-tuyo.
ganda.
So, high speed to kapag sa event mismo.
Ah, yung mga gravel racer ganyan.
Oo, tsaka ano, tsaka kahit MTB, oh. High speed dito.
Oo.
Pwede. Kung hindi uulan. <laughs> Kung uulan, banlaw dito, banlaw.
Pero pag umuulan, magulo.
Tignan nyo, oh, tuyong-tuyo. Tsaka mabato pala siya, oh. Ingat sa mga, bawa may tubig dito. Mabato yung ano, oh, yung mga paddles.
Sa
Delikado rin yan.
pala, 9 o'clock pala.
So dun kami galing, yung ano, yung may mga tree tunnel. Tapos ito yung hanging bridge. Sa 80 kilometers dyan ang daan. Pero iikot pa yun dito eh. Ikot pa dyan. Tapos kakaliwa, tapos yun na. Tapos pag pauwi, dun ka dadaan sa diretso na yon, papauwi na dito. Eh, since 50 kilometers tayo, hindi na natin dadaanan yan. Dito na tayo dadaan. So ayan, 50 kilometers ang ruta na to. So let's go. Pauwi na. <laughs> Ang bilis. Lakas pa ni sir, oh. Inip na inip sa ride, oh. Uy, ingat sa daan na to, ha. Tingnan nyo. Diretso ka sa ano, sa bukirin. Wala siyang harang. Ayan. Ah, umay ka sa ganito. Greatest of all time. Ayan, oh, ito na yung magpo-podium. Po-podium na to sa age cut niya. Congrats, sir. <laughs> Walang wala pala sa kanya yung 50 kilometers. Fresh na fresh pa. Uy, wala siyang baha ngayon. Woo! Woo! <laughs> Dahil pa talagang energy si sir, eh. New Clark City na. Yung final na off-road na ahon na lang yan. Then we're done. Fresh na fresh, 50. Party pace. Tibay ni sir. Na ano, <laughs> medyo nasemplang si sir sa putikan. Okay lang yan.
Ingatan pa.
Po.
Thank you sa ride.
Sige po. Bye-bye.